Sa kay Alex, my last question.
Hindi, masaya talaga po. Siyempre, sa love life, masaya rin tayo. But I'm even more happy to be part of the Dreamscape family again after a long time. After how many years po? Yeah, after a few years already.
Oo,
So everything's very positive in my life now, and I try to keep it that way with positive people around me and basta masaya lang tayo palagi. Yun yung importante sa buhay.
Sige, kahit kulang.
<laughs>
<laughs> Kay Alex naman. Alex, grabe kayo magkapatid. Na, kumbaga, kung may pagka-workaholic kayo, kayo na yun eh.
Bakit grabe? Diyos.
Kayo ng ate mo. Pero parang, how do you manage your time? Do you still find time for each other sa inyong magkapatid or with your family? Or by bonding time pa ba kayo? Or, kasi practically almost every day you're seen on TV. So how do you manage your time?
Sa amin po kasi, siguro blessed kami na yung ginawang kwarto talaga sa amin all these years ng parents ko is meron talagang connection. So, kami ng kapatid ko talagang magkikita at magkikita po kami kasi isa yung lalabasan namin, may hallway po kami. And recently lang po, nung nag-Abu Dhabi po kami, iyon doon kami talaga nakapag-bond kasi halos mga 2 weeks hindi kami nakakapag-usap ng ate ko. So doon, nakapag-bond kami ng matagal. I think pag gusto mo naman po talaga, magkakaroon kayo talaga ng time with your family if you really want it. And siguro okay din po na isa kami ng bahay, so wala talaga. Hindi ganun ka-effort. Siguro pagka nagpakasal na siya, kaya doon po ako nalulungkot na baka kailangan mo na talagang magbigay ng time and effort para magkita kayo and magkaroon ng quality time together. Ganon.
Ayun. Mabilis lang na tanong, Aaron, for our head writer, Miss Danica. Did you have, when you were writing this, yung talagang linya na script, did you have all three of them in mind na? Or script muna tapos saka kinast?
Yung binigay sa amin yung project, naka-cast na sila.
Silang tatlo.
So, yun parang
So kinikilig ka na talaga na sinusulat for Matteo, for Kean, and Kikay for ano.
Yeah.
So,
Yun kasi ano, parang kami as creators, parang tinatry namin na yung character nila bilang tao, kahit paano may semblance dun sa character nila dun sa show. Para ano din, align din, parang ganun. So, yun yung challenging part ng pagsusulat ng Inday Bote.
For the information of everyone po kung gaano ano na ang background ni Miss Danica, she was the head writer of Ikaw Lamang. Would you like to make mention of your TV works, please? Konti para ikaw lang.
Sige na, go.
Arte-arte host ako dito, ha? Diyos, Ikaw Lamang.
Ayan, Agua Bendita kay Matteo.
Yes.
Tapos Mara Clara, Ina Kapatid Anak, Momay, Palos, Elastic Man.
Yes. Momay. Aha. Ina Kapatid Anak na mention mo na.
May konting fantasy, so yun.
Okay, ayan po si Miss Danica Domingo. Okay, the last question ba to?
Yes, Mother Ij, our last question will come from Manay Chito Ramos.
Wow. Bilis at magsiset up pa kami sa kabila.
Unang-una, I would like to, ano, ang layo mo na talaga, ano, Alex, hindi na kita maabot.
Lapit ka, lalapit siya dyan, Diyos.
Grabe, congratulations talaga. Diba? Kaya hindi na lang ako magtatanong dahil marami na akong alam sa'yo. Ang tatanungin ko ay si Kean Cipriano. Sana kilala mo pa ako, no?
Hello, Miss Cheat.
Dahil paborito kita, di ba?
Miss Cheat, of course I know you. And your sister, yes.
Okay. Yung una kong tanong, the last time we saw each other, may hiniling ako sa'yo.
Alright, English.
May hiniling ako sa'yo na kanina pa inis na inis yung katabi kong si Aster Amoyo. Aminin mo, kanina ka pa naiinis kay Kean. Kasi daw bakit daw nakasalamin ka?
<laughs>
Bakit ka rin nakasalamin?
Gusto niyang makita ang ano mo, ang mata mo.
Kuya AJ.
Lagi naman pong available yung mata ko, lagi lang din po available yung shades ko kasi.
Napupuyat ka kaluto ng sisig.
<laughs>
Boy, gusto mo bang pagbigyan si Aster na gusto rin ma-in love sa'yo?
Sige po, hi. Hello
Oh,
Ayan.
guys, pwede naman.
wow.
Ayan,
Wala naman
Ganda ng mata.
Aster, ha.
pong.
Aster, alam mo na ngayon kung bakit love ko yung bruhong yan, di ba?
<laughs> Thank you.
And anyways, ano, ang gusto kong itanong sa'yo,
Kala ko po hindi ka magtatanong.
Yung Ray-Ban kasi lagi <laughs>
Just go ahead, Tita Chit.
kay Alex.
Okay.
Oh, hindi na kako ako magtatanong, masyado nang malayo eh.
I check. I check.
<laughs> Hindi na maabot.
Taga-taytay eh.
Pwede bang sabihin, Kean, na habulin ka ng mga ex mo? Remember, the last time I talked to your manager, I was offering you a movie na ang katambal ay si Danita Paner. Kasi yun ang gusto ng producer. Hindi ko babanggitin ang producer dahil magagalit sa akin si Aster.
Hindi, banggitin nyo na.
Ha?
Banggitin na yan.
Viva.
<laughs> Binanggit mo na.
Viva nga, Viva Films, di ba?
Alright.
Oh, medyo bold. Tapos ngayon namang si ano, yung first,
Buti pala hindi niya natanggap.
Natakot na bigla.
oh, ngayon namang ilulunsad si ano, si Alex, ikaw na naman ang
<laughs> Nakatawa niya. <laughs>
Makalunsad naman.
napili nila, di ba? Ano palagay mo ang meron sa'yo? <laughs> At habulin ka ng mga producer, di ba?
Shades. <laughs> Hindi, well, thank you, thank you.
Na maging leading man. Hindi ba I was talking to your manager noon?
Salamat, salamat.
Di ba? Hindi ko lang
Sino bang manager mo?
Si Darwin Hernandez po of Soapstar Entertainment.
na-follow up. Si Darwin. Kaya I have his number, hindi ko, pero wala akong number kay Kean dahil ayaw niyang ibigay sa akin yung number niya.
Nanay.
Sana nag one-on-one na lang pala kayo.
Ang dami problema ni Manay Jude.
Oo, close. Aminin mo ano, Kean, close tayo.
Of course.
Oh, di ba? Yun.
Sabi niya, of course, Manay Ethel. Eh, Diyos, Manay Chito.
Of course, Mama Ethel. Ay, sorry, sorry. Cheat pala, sorry.
Okay.
Sinabi mo yan, ha?
Okay na po?
<laughs> Joke lang.
Anyways, hindi pa niya nasasagot.
Ah, ano ba?
De, pero yun nga po, salamat. Ako nagpapasalamat ako palagi kasi kung nabibigyan po ako ng project naman, Eh, I'm sure meron pong mahabang proseso bago dumating. Siyempre may casting po yan involved, may negotiation yan involved and all that. And yung maging part ka nung, makonsider ka nila as cast and as part of the project, malaking bagay po yun na
Yes, makakatulong ka sa project.
Wow, thank you. And makakatulong po yung project sa akin, definitely. Ano lang din po, kung like sa babae when it comes to that, or like sa ex o sa project na sinasabi niyo, parang it's actually beyond my control. Pero ako po kasi, masaya ako na naiimbitahan ako para gumawa ng mga project sa TV, sa pelikula, alam niyo yun. And yeah. Sense naman po yata yung sinabi ko, no?
Oo.
<laughs> Thank you, thank you, Chi.
Okay na. Okay na. Basta gusto ko lang malaman mo na ano, yung saludo ako sa'yo.
Salamat po.
Wow.
Sobrang thank you.
Ganon din sa'yo, Alex. Ang layo mo na talaga.
Sige po.
Hindi na kita matanong.
Appreciate it.
Lalapit po siya mamaya sa'yo. Charis.
Face to face po.
Sayang di join sa Direk John Villarin.
<laughs>
Direk John, the guy in red. Direk John, say hi to them. Di ka join dito.
Po.
And Direk Malu Sevilla, hindi rin join.
Si Direk Malu din. Nasa si Direk Malu?
Ayun no. Mga shy ang directors natin pero gaganda ng mata niyan pagdating sa paggawa ng mga teleserye.
Yes.
And they work hard every single day.
Sobra. Miss Danica, pati ka na pasalamatan mo na ang press.
Day in, day out.
Aaron, we're good na, no? Pasalamatan at hingi ng support.